Magandang araw. Ako nga pala si Jane Shane Gallegues at ang ating tatalakayin ngayong araw ay pinamagatang ang kwento ni Bugan at Kinggauan. Pero bago ang lahat, atin munang alamin kung sino-sino nga ba ang mga pangunahing tauhan sa kwento. Una na dyan ang ina at ama ni Bugan na si Hindu, Hinumbian at Daki. Sunod naman ay si Bugan, si Kinggauan at si Balito. Ang kwento ni Bugan at Kinggauan ay isang kwentong bayan mula sa Ifugao na mito ng paglikha at pinagmulan. Una sa eksena, ang Diyosa sa langit. Si Bugan ay isang magandang diyosa, anak ng Diyos na, na si Hinumbian at Diyosang si Daki, na nakatira sa pinakamataas na bahagi ng kalangitan, ang Luktag. Siya ang nag-iisang anak ng mag-asawang Diyos at kilala sa kanyang karunungan, ganda at kabaitan. Maraming lalaking Diyos ang nais mapangasawa si Bugan, ngunit lahat ay kanyang tinanggihan. Hindi siya na, hindi siya nagustuhan sa mga panliligaw ng mga Diyos mula sa mas mababang kalangitan. Isa sa kanyang itinakwil ay si Bagilat, ang Diyos ng kidlat, sapagkat ayon kay Bugan, paano ko makakapangasawa ng isang nilalang na sumisira ng pananim at gumugulat ng isang mga tao? Ng isang tao, ng mga tao pala. Sunod naman ay ang pagbaba ni Bugan sa mundo. Bago tayo sumu- bago tayo dumako sa pangalawang eksena, narito ang itsura ng kagandahan ni Bugan. Sunod naman ay ang pagbaba ni Bugan sa mundo. Daw- dahil sa kawalang kasiyahan sa mga piling Diyos, napagpasyahan niyang bumaba si Bugan mula sa langit upang maghanap ng kanyang kapalaran sa mundo. Sa kanyang paglalakbay, napadpad siya sa lupaing tinatawag na Pangaguan. At doon niya nakilala ang isang simpleng lalaki na nagngangalang Kinggauan.
Isang mortal, mahirap at walang anumang kapangyarihan, kakayahan. Siya ay isang nangangaso na may kaunting suot at abala sa panghuhuli ng hayop. Sunod naman ay dumako tayo sa pag-iibigan nina Bugan at Kinggauan. Nabighani si Bugan sa kabutihang loob at kasipagan ni Kinggauan. Dinalhan niya ito ng pagkain at isang bagong bahag salungat ng maruming suot ng lalaki. Niyaya niya si Kinggauan na magsalo sila sa pagkain at maghanap ng magpahinga. Kinabukasan, maswerteng maraming nahuli si Kinggauan sa kanyang bitag sa paniniwalang dulot ng swerte ni Bugan. Dahil dito, nagpasya silang magsama bilang mag-asawa. Dinala ni Kinggauan si Bugan sa kanyang tahanan sa Kiangan. Bagamat nagulat ang ina ni Kinggauan at ang mga kapitbahay sa bagong asawa, kalaunan ay tinanggap din nila ito si Bugan, lalo na't nagbibigay ito ng masaganang pagkain at swerte. Dumako na tayo sa apat na, apat na eksena, pang-apat na eksena na nagkaanak sila ng isang lalaki. Nagkaanak sila ng isang lalaki at pinangalanang Balito. Sa paglipas ng panahon, napansin ng mga kapitbahay na hindi kumakain si Bugan ng ordinaryong pagkain tulad ng gulay, isda o iba pa. Kumakain lamang siya ng lutong kanin at karne. Dahil dito, sinasadyang, sinadyang palibutan ng mga tao ang kanyang bahay ng pagkaing ayaw niya. Nainis at nalungkot si Bugan kaya siya ay nagkasakit. Dahil sa matinding lungkot, nagpasya siyang bumalik sa langit kasama ang anak niya na si Balito. Ngunit, ngunit hindi sumama si Kinggauan dahil hindi niya kayang iwan ang kanyang lupaing kinalakihan. Ngayon naman ay dadako tayo sa panglimang eksena. Ang panglima, pang-anim na eksena, ang malungkot na pag, pagkakahiwalay.
Bago tuluyang makabalik sa langit, hindi hinati ni Bugan si Balitok sa dalawa. Ang itaas na bahagi, ulo, dibdib, braso, ay iniwan sa lupa para kay Kinggauan. Sa tulong ng mga kapangyarihan sa langit, ang ibabang bahagi ay isinama niya sa pabalik sa langit. Muling nabuhay ang bahagi ng anak na dinala niya, ngunit ang kalahating katawan na naiwan sa lupa ay nabulok. Ang masangsang na amoy ay umabot sa umabot pa sa kalangitan. Bumaba si, Lu- si Bugan sa lupa upang hanapin ang pinagmulan ng amoy. Nang makita niyang ang kalahating katawan ng anak ay wala ng silbi, ginamit niya ito upang lumikha ng iba't ibang bahagi ng iba't ibang iba't ibang bagay sa mundo. Tulad ng ulo, naging uwak, simbolo ng kamatayan o malas. At ang tenga, halamang tumutubo sa puno. At ang ilong, shell na nakadikit sa kahoy. Ang puso naman ay naging bahaghari. Ang buhok ang naging bulate. Ang tadyang ay naging ahas at marami pang iba. Sa wakas, bumalik si Bugan sa langit kasama ang kalahating buhay na si Balitok. Ang aral na napulot natin sa kwento ay ang pag-ibig sa pag-ibig na lampas sa kaanyuan. Bagamat Diyosa, pinili ni Bugan ang isang mortal na lalaki. At ang pangalawa naman ang pagtanggap at pagsakripisyo. Pinilit ni Bugan mamuhay sa mundo, ngunit kailangan niyang bumalik sa kanyang pinagmulan. At ang pangatlo ay ang pinagmulan ng kalikasan. Ipinaliliwanag ng alamat kung saan nanggagaling ang iba't ibang nilalang at natural na bagay sa mundo. At ang pang-apat naman ay ang pagkakahiwalay ng langit at lupa. Pagkatapos ng pagkahating ito, tuluyan nang nagkahiwalay ang daigdig ng mga Diyos at mga tao. Yun lamang po. Maraming salamat.